Ang pinaka-worst sa mga O F W na mga kasambahay, yung ang amo, reklamador. Pag naubos na yung mga pagkain sa kusina or mga et cetera dyan sa kusina, uh, nagrireklamo yung amo natin. You know, nagrireklamo yan. Tapos sabihin, bakit naubos? O ganito, ano bang ginawa mo? Bakit mabilis naubos? Siyempre, tayong mga katulong, araw-araw tayo naglilinis, nagluluto. Eh, reklamador yung amo natin, diba? So, siyempre, minsan na stress din tayo kasi kung maubos, magrereklamo yung amo, mainit ang ulo. O di, siwag na sana silang magkatulong para yung mga expenses sa kusina hindi na mabawasan. Kahit isang taon, forever nilang hindi mabawasan yung mga pagkain nila sa kusina. Uh, tulad ngayon, si Bruha, uh, nagreklamo kasi sabi niya, Diyos ko, ang daming bibilihin. Sabi niya ng gano'n, nagreklamo <laughs> siya kasi ang daming bilihin daw kuno. Kasi naubos na ang lahat. Naubos na ang lahat, lahat sa akin. Huwag nang magkatulong. See you my next vlog.